Kapuso, ang mga marites nandito po sa Tupi, South Cotabato. Kahit ang init ang panahon, mga kapuso, basta makapagkwentuhan lang ang mga marites.
Ayos na.
Daw si Soko ka ba?
Sayos na.
Excuse me po. Ako po si Mike Ariquez. Di baling may Ariquez. Basta wag lang ipakamot sa iba. Hello po. Ito po si auntie nyo.
Mga kapuso.
Ito po si Mel Chanco. Mel, pasok. At ito naman po si Jessica Soho.
Pasok.
At ito si Bernadette Sembrano. Yung nasa likod po, siya po si Gas Abilgas. Pasok. Gas Abilgas.
Uy, kay may gas gas. Ay, imo ni nay.
Hindi na gas gas.
Gas abil gas, kay may gas gas.
May nanawagan po dito. Manawagan po kayo, nanay.
Nanay, tatay. Eh, nanay, tatay. Nanay, tatay.
Manawagan po kayo. Ano pong masasabi mo sa panahon natin ngayon na ang init?
Pigado tayo kay mainit.
Yun lang, pigado talaga ngayon kasi walang pira yung mga tao. Ikaw, nanay, ano masasabi mo?
Masyadong mainit, wala income.
Walang income. Ganyan talaga ang mga nangyayaring na panahon na ngayon.
Huwag mo kain.
Ay, ang layo na ni Gas Abilgas.
Ang rikis.
Gas Abilgas, ba't ang layo mo?
Cebuano.
Mga kapuso, dito po nagtatapos ang ating balita. Dahil mataas sa agta, nalata.
Nalata.